Sobrang sarap pero sobra ring mahal. Ang spiny lobster o banagan ay umaabot ng 5,000 kada kilo tuwing peak season. Ngunit mataas pa rin ang demand para rito sa local at international market. Ang spiny lobster ay pwedeng gawing aqua negosyo dahil maaari na itong i-culture. At isa sa mga lugar na pwedeng matutunan ang pag-aalaga nito ay sa MFRDC.
Ang MFRDC o Marine Fisheries Research and Development Center ay isa sa tatlong national centers ng nfrdi or National Fisheries Research and Development Institute na nakafocus sa research and development ng marine fisheries. Ang office namin ay matatagpuan sa Barangay Santo Niño, Guiuan, Eastern Samar. Ang MFRDC ay nakapagsagawa ng mga research sa iba-ibang aquaculture commodities at siyempre yung spiny lobster. Ang spiny lobster ay isang flagship aquaculture commodity ng MFRDC dahil ito ay isang high-valued species na karaniwang nahuhuli sa karagatan ng Eastern Visayas pati na sa buong Pilipinas. Mayroon ding threat ng pagkaubos nito, kaya mahalagang pag-aralan natin paano siya mapoprotektahan at mapapadami.
Ang spiny lobster ay karaniwang matatagpuan sa mga mababatong bahagi ng dagat gaya ng coral reefs.
Kilala sila bilang isa sa mga pangunahing pinagkukunan ng kabuhayan ng mga mangingisda at mataas ang demand nito sa mga restaurant at pamilihan.
2019 nagsugod na ko og kanang buhi aning kuan lobster. Kanang isa ka sudlanan kani tag 50 ibaligya man namo na og basta kay kuan na kaya na basta kadagkoon nya ang presyo. Nakabaligya mi og 3,500.
Sumubok kami at nakita naman namin na maganda ang profit. Ayun, nagpurso na kami.
Ano yung pinakamataas niyong nakita? Ay mga ilang thousand po eh?
Yung pinaka-highest namin na benta sa isang taon, nasa 230. Doon nakapagtapos yung mga anak ko.
Yung sasakyan natin yung bangka ngayon, sa lobster na yun. Dati yung bahay namin, ano lang, frame lang ito. Tapos sa taon-taon na nag-harvest kami, pag nagkakapera, ayun, ini-improve ng ini-improve.
Kabilang sa mga pag-aaral ng MFRDC ukol sa spiny lobster o banagan ay sa stock assessment at aquaculture sa Eastern Visayas simula pa noong 2018.
Sa capture fisheries, napag-alaman namin na merong 6 na species at subspecies pala ang spiny lobsters dito sa Eastern Visayas. Ang pinakamaraming lobster sa buong Pilipinas ay ang aswang o ang Panulirus penicillatus. Base sa pag-aaral ng NFRDI at ng mga nakaraang pag-aaral din nila Dr. Annette Juinio-Meñez ng UPMSI. Base naman sa pag-aaral namin dito sa Eastern Visayas, 50 to 90% ng produksyon ng lobster na nakukuha ng mga mangingisda ay mga juvenile o sub-adult pa lamang. Kung baga, bago pa man sila maging sexually mature at magkaroon ng kakayahang makapanganak, sila ay nahuhuli na agad ng mga mangingisda. Meron tayong Fisheries Administrative Order No. 265 Series of 2020 mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nagtatakda sa pangingisda, pag-aangkat at kalakalan ng mga lobsters. May mga sukat ng lobster na nakatakda sa FAO na ito base sa size at first sexual maturity. Subalit, may exception ito. Maaring manghuli ng mga mas maliit na lobster kung ito ay gagamitin para sa aquaculture o para sa academic research. At kinakailangan din na may permit ang mga kukuha nito.
Sa aquaculture naman, napag-aralan ng MFRDC ang paggamit ng formulated diet na kanilang dinevelop para lamang sa pag-aalaga ng spiny lobster.
Ang proyektong ito ay nagsimula mula sa collaboration ng Winrock International, BFAR Caraga at BFAR 8, kasama ang eksperto na si Dr. Clive Jones na isang lobster expert from James Cook University, Queensland, Australia. Ang pag-aaral ay isinagawa sa concrete tanks at sinubukang pakainin ang mga banagan ng iba't ibang feed diet katulad ng formulated pellet, dough, fresh seafood at mixed na seafood at formulated diet. Ang project na ito ay naglalayong alamin at i-evaluate ang growth performance, survival rate at cost effectiveness ng pag-aalaga ng lobster gamit ang pagkain na formulated diet, at ito ay ikumpara sa performance ng tradisyonal na pagpapakain ng trash fish o ang kanilang natural diet.
Sa pangkalahatan, ang unang experimental trial ng mga feed diet para sa spiny lobster ay nagbunga ng magandang baseline data para sa paglaki ng lobster. Ang mga resulta ay nangangahulugan ng pagtugon at pagtanggap ng mga lobster sa formulated diet. Ito rin ay bukas sa posibilidad na pwedeng i-reduce o iwalay ang lobster sa pagpapakain ng trash fish.
Sa kasalukuyan, ang MFRDC ay nasa second trial na. Ang project na ito ay kanila pang ipagpapatuloy hanggang third trial para mapatunayan ang naunang mga resulta at matiyak ang ginagawang pamamaraan.
Kung magiging successful ang experiment na to, ay matutulungan natin ang mga lobster farmers. So, para maging sustainable or maging successful or maging develop ang ating spiny lobster industry. So, kailangan talaga mag-develop ng commercial feeds para ito'y makatulong sa ating industriya.
Plano ng MFRDC na i-train ang local fisherfolk sa pag-aalaga ng spiny lobster bilang karagdagan o alternatibong pangkabuhayan. Nais ng NFRDI na magtayo ng demo farm sa MFRDC na magpapakita ng spiny lobster farming para magaya ng mga mangingisda at upang maunawaan ng mga bisita ang kahalagahan ng banagan.